Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. It's your go-to spot for all things Filipino showbiz, and today we have a juicy update about one of the most talked about couples in the industry, Andi Eigenmann and Philmar Alipayo. Kamakailan ay natagpuan ng dalawa ang kanilang sarili sa gitna ng isang viral tattoo controversy. At ito ay pumukaw ng lahat ng uri ng mga reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga at publiko. Kaya, ano ang lahat ng buzz tungkol sa? Hatiin natin ito, kaya't, tulad ng narinig mo na, sina Andi at Philmar, na isa sa mga cutest couple sa Filipino showbiz, ay naging headline kamakailan nang sabay silang bumisita sa isang tattoo studio. Hindi ito basta-basta-bastang pagbisita, pareho silang nagpasya na mag-ink. Ngunit ang timing ng pagbisitang ito ang nakakuha ng atensyon ng lahat. Kita mo, ilang linggo lang ang nakalipas, isang malaking issue ang sumabog na kinasasangkutan ng Philmar at isang couple tattoo na nagdulot ng matinding kaguluhan. Sa unang bahagi ng buwang ito, nag-Instagram si Andi Eigenmann na may ilang misteryosong mga post na nag-iwan sa mga tagahanga ng pag-iisip kung okay ba ang lahat sa kanilang relasyon. Ang kanyang mga mensahe ay nagpapahiwatig ng isang uri ng panloloko na drama, lalo na nang binanggit niya ang isang kaibigan na nagpatattoo ng mga mag-asawa sa kapareha sa buhay ng ibang tao nang walang konsultasyon. Ngayon, hindi mahirap pagsama-samahin ito, pinag-uusapan ni Andi ang tungkol kay Philmar at isang katugmang tattoo na nakuha niya na walang iba kundi si Pernilla Sjoo, isang Swedish photographer at atleta na matagal nang nanirahan sa Pilipinas. Ngunit narito ang twist, mga tao, ang mga bagay ay hindi tulad ng kanilang tila. Mabilis na nagpakawala ng hangin si Andi na ipinaalam na hindi siya niloko ni Philmar. Ayon sa kanya, ito ay isang hindi pagkakaunawaan lamang. Kumbaga, dalawang daan at dalawampu't apat, ink design lang ang tattoo na pinagsama nina Philmar at Pernilla bilang simbolo ng pagkakaibigan at bonding, hindi romansa. Habang nagkakamot pa ng ulo ang ilang fans, iniisip kung paano mangyayari ang ganitong bagay nang hindi nalalaman ni Andi, tiniyak niya sa lahat na walang drama o pagtataksil. Idinagdag pa niya na alam na niya ang tattoo bago ito ginawa. Ngayon, fast forward sa ngayon, ginawang positibo nina Andi at Philmar ang buong sitwasyong ito. Sa halip na hayaang magtagal ang drama, nagpasya ang mag-asawa na kumuha ng magkatugmang mga tattoo sa kanilang sarili at sa pagkakataong ito, siniguro nilang simbolo ito ng kanilang pagmamahalan.
Kaya, pagkatapos ng buong drama ng Couple Tattoo, kasama sina Philmar at Pernilla, magkasamang pumunta sina Andi at Philmar sa isang tattoo studio para magbahagi ng mas makabuluhang karanasan. Ang timing ay hindi maaaring maging mas mahusay, ipinapakita nila sa kanilang mga tagahanga na walang mahirap na damdamin at sila ay kasing lakas pa rin ng dati. Isang tunay na pagpapakita ng pagmamahal at suporta sa isa't isa. Naturally, ang mga tagahanga ay nasa buong social media na nagbabahagi ng kanilang mga saloobin sa buong sitwasyon. Ang ilan ay na-relieve nang makita ang mag-asawa na naglalaan ng oras upang makakuha ng magkatugmang mga tattoo na sumisimbolo na sila ay tunay na magkasama. Ang iba, syempre, ay medyo nalilito pa rin tungkol sa buong dalawang daan at dalawampu't apat na misteryo ng tattoo. Ngunit isang bagay ang sigurado, pinananatili itong totoo nina Andi at Philmar, at palagi silang bukas sa kanilang mga tagahanga tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kanilang relasyon. Sa pagtatapos ng araw, ang mga relasyon sa mata ng publiko ay palaging sinusuri. Ngunit ang nakikita natin mula kina Andi at Philmar ay isang magandang paalala na ang pagmamahal at pagtitiwala ang pinakamahalaga. Hinarap nila ang drama, nagpakawala ng hangin, at lumabas ng mas malakas, na nagbabahagi ng mga sandaling tulad nito sa kanilang mga tagasunod. Ang kanilang paglalakbay ay talagang isang panoorin, at hindi kami makapaghintay upang makita kung saan pupunta ang kanilang kwento ng pag-ibig. Kaya, ano ang iniisip mo tungkol sa buong sitwasyon ng tattoo? Nagulat ka ba sa drama o sa tingin mo isa na lang itong araw sa buhay ng celebrity? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At gaya ng nakasanayan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga pinakabagong update sa showbiz. Abangan ka sa susunod. Salamat sa panunood, guys. Manatiling nakatutok para sa higit pang balitang pang-aliw sa Filipino, at tandaan na laging panatilihing buhay ang pagmamahalan tulad nina Andi at Philmar. See you soon!